Dito na muna tayo hanggang tumila ang ulan.
Pasensya ka na kung naging matigas ang ulo ko, pati tuloy ikaw stranded dito.
Mas mabuti na yun kaysa naman ikaw lang mag-isang stranded dito.
Lagi ka na lang nandyan tuwing kailangan ko ng magliligtas sa akin.
Kasalanan ko naman kung ba't ka umalis eh. Kundi dahil sa mga sinabi ko, hindi ka naman lalayo. Hindi ka naman mawawala. Graciela, pasensya ka na sa mga sinabi ko. Hindi naman kita gustong saktan. Hindi ganun ang pagtingin ko sa'yo.
Eh ano, Martin? Ano tingin mo sa akin? Ha?
Tama na, huwag ka na umiyak. Graciela, makinig ka sa akin. Isa kang napakagandang babae. Mabait. Maalaga, maasikaso. Huwag kang maniniwala sa mga sinasabi ng tao. Huwag kang papayag na tratuhin ka nila ng masama. Naintindihan mo?
Pero hindi ko kayang lumaban, Martin. Mahina ako. Ikaw lang naman ang nagpapalakas ng loob ko eh. Ikaw ang nagpaparamdam sa akin na may halaga akong tao. Martin, kailangan kita. Kailangan kita.